Berries. Ayun, oh, hinog na.
May berries po tayo dito.
Berries.
Asaan na kinuha mo?
Hindi pa. Ako.
Titikman po natin ng mga berries.
Alak ka. Hindi naman sa iyo yan. <laughs> Alak.
Nasaan pa?
Alak ka ni Tia.
Tingin, mami. Hugasan natin. Masarap ito.
Ayun lang bunga. Mahangin kasi, pero may mga hilaw pa.
Huh? Berries. Mulberry. Oo.
Ayun, may mga bunga. Madaming bunga to.
Wala na. Ito,
Bunga. Tingnan, patingin, mahal.
Mami, tingin. Mamaya, anak ko.
Wow. Picturean ko.
Picture mo. Huwag mo isama yung kuko mo.
<laughs>
Oo, tingnan mo na. Ang pururot talaga tong batang to.
Berries.
Kakaiyan.
Maraming susunod. Yun lang naman yung unang palang ano.
Kainin ko na.
Unang kinuha.
Ah, nahugasan ko muna bago.
Alak kayo.
Ay, pa lang. Hindi, gusto ko na ng ganitong tanim.
Uy, tanim ko.
Meron din yung pink na ganito.
Pag, pag ano yan, pag hindi pa kasi nung hinog, kulay pink talaga ito.
Oo nga.
Pero pag hinog na hinog na, ganyan ang kulay. Wala naman taniman doon sa bahay natin. <laughs>